DJI Mini 2 SE. Ito na kuya, yung DJI Mini 2 SE niya. Nasa 26 na sir.
26,499.
26,499 yung presyo niya. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, mamamasada na naman tayo, pero mamaya pupunta ako ng Rosales, SM Rosales, kasi magkakanvas tayo ng drone mga Kanoypi. Ayan, magkakanvas tayo para magkaroon na tayo ng drone. At may isang subscribers ako na gusto akong i-sponsoran ng drone mga Kanoypi, kaya pinapakanvas niya ako kung magkakano dito sa Pilipinas. At sana mura lang para magkaroon na tayo ng sariling drone. Siyempre lalo pang gaganda yung video natin, at pangarap ko talaga na magkaroon dati pa ng ganon. Yun kasi yung hindi ko nabili nung nasa Taiwan pa ako. At huli na nung gusto kong bumili. Pauwi na ako noon eh. Kaya hindi ko na tinuloy. Ayan. Ngayon, sana magkaroon na tayo ng sarili mga Kanoypi. So mamaya, bali hahatid ko muna yung kapatid ko sa Nankalabasaan. Tapos pagkatapos nun, diretso tayo ng SM Rosales para mag-canvas na ng drone, di ba? <laughs> Excited ako. Na gusto ko ring magpalipad ng drone eh. Kagaya ni Pangasinan Tour. Shout out kay Pangasinan Tour. Alright, let's go.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Oh. Ayan. May kinita na tayo, 200 mga kanoypi.
Thank you.
Ayan, iwan natin yung kapatid ko dito. Bale, yun yung mama ni Bentong mga kanoypi. Nagpatid dito sa ano, sa Nankalabasan. Ngayon, nahatid na natin siya. Punta naman tayo doon sa SM Rosales mga kanoypi. Tulad ng sinabi ko kanina, magkakanvas tayo ng drone. <laughs> Magkakanvas tayo ng drone ngayon. Ayan. Paakyat pa lang tayo ng tulay ng ano, Carmen mga kanoypi. Ang traffic na hanggang dito. Anong oras kaya tayo makakarating doon? <laughs> Grabe siya, oh. Traffic. Pero didiretsyon pa rin natin to kasi nga kailangan nating magkanvas eh. Ayan. Nakakapasok din tayo nito. Boss, ayos na. Hanap na lang tayo ng parkingan mga kanoypi. Nandito na tayo sa SM Rosales. Saan tayo? Alright, tara mga kanoypi, kanvas tayo dito.
Dati rin akong nagtrabaho dito mga kanoypi. Bago ako pumunta ng Taiwan, dito ako nagtrabaho dun sa ano, sa hypermarket. Fresh and frozen. 6 months lang pero mga kanoypi. Kasi pinull out yung company namin dati dito.
Di bumili kayo tahimik pare, di boring kasama eh.
Ayun, pasok tayo sa loob. Ito na mga kanoypi, pagkakataon na nating magkanvas dito. Yung sa SM. Hanap-hanap tayo. Hindi. Parang wala ah. Saan na yan? Saan kaya yun mga kanoypi? Apple naman na yan.
Yes, sir. Tempered glass, charger po.
Lakad-lakad lang tayo.
Ay, yes.
Yes, sir. Dito po, sir.
Hindi. Hindi, may nanap ako. Saan banda yung bilihan ng ano dito? Ng mga drone? Ganun.
Sa photo line po.
Saan banda yun?
Action ka, mga DSLR. Alam niyo po sa papuntang concert, LBC, hanapin niyo lang po doon.
Ay, pag ganun.
Opo.
Ah, sige. Kala ko dito.
Mga photo line po yung name ng shop.
Ah, sige, thank you ah. Wala pala dito, mga kanoypi. Sa kabilang side pala yon. <laughs> Buti na lang nagtanong tayo. Photoline. Yung pangalan pala ng tindahan. Ayan, gala-gala muna kayo dito sa SM Rosales, mga kanoypi. Kaya pala sobrang traffic dyan sa labas kasi nandito lahat yung mga tao. Photoline. Madam, saan banda yung LBC dito?
Ay, doon sa dulo, sir.
Ah, thank you. Pinakadulo pala mga kanoypi. <laughs> Malapit na ata tayo dito mga kanoypi. Nandun pinakadulo yung photoline. Malapit na tayo makapagkanvas ng drone, mga kanoypi. Dito lang pala.
Hello po, good afternoon.
May drone kayo dito, sir?
Yun sir, Mini 4 po.
Oh, nandito sa labas pala. Ayan mga kanoypi. Grabe, mahal.
Meron kami Mini 2S sir. Kaso, sa loob
Ano yun? Combo na yun na Mini 2 SE nyo?
po.
Naka-combo yun?
Opo, combo rin.
Pwedeng patingin, boss. So, nandito tayo ngayon sa Photoline mga kanoypi. Dito sa SM Rosales. At magkakanbas lang tayo dito ng drone. Tignan nyo yung ano, yung Mini 4 Pro. Yan. Standard version lang yan mga kanoypi. Nasa 57,990. So ito yung bago na yung ano, Insta360 Ace Pro. Nasa 26,990. Ito yung Insta360 X3 nila. 28,999. Ayan yung ano, gusto kong isa pa mga kanoypi. Pag natapos natin yung bayarin natin. Ayan. Maganda kasi to, nasa 360 na yung camera niya mga kanoypi. Ayan yung Insta360 X3. So titignan lang natin yung ano, yung Mini 2 SE nila. So bagong dating lang yung mga stock nila. At mag-unboxing daw si sir. Anong pangalan niyo, sir?
CJ po.
CJ.
Opo.
Ayan, si Sir CJ. Sabi niya may promo daw sila eh. Less 10,000?
Opo, 10K sir.
Kahit anong kwan doon, sir? Kahit anong drone?
Yun lang po sir. Si Mini 3 Pro controller lang po yun meron.
Oh. Pero nakakombo na yon.
Hindi pa sir, standard lang.
Ay, standard lang.
Oo, standard lang po.
Picturean ko na lang, sir, mamaya. So ito na yung DJI Mini 2 SE nila mga kanoypi. Nasa Fly More combo yan. May kasama na siyang ano, charger, tatlong battery.
Ito
Ito yung Mini 3 Pro.
yes.
Wala na kayong Mini 2, sir?
Yung Mini 2, wala. Sir, phase out na yun sir.
Ah, peace out na.
Oo. Yung 4K video.
Ito na yung pumalit.
Yes.
Kaso lang bumaba yung resolution niya, no?
2.7 lang ang alam ko dito.
O, 2.7 nga lang yung maximum na kanya.
Okay.
Eh, yung Mini 2, nasa 4K yun eh. Yung video niya. Video resolution.
So dito sir, magkano to?
48,990 yung ano sir, original price po niya.
48,990 minus 10,000.
Yes sir. Minus 10. 38,990 sir.
Mahal pa rin dito.
Yung promo sir. Diyan wala sir.
Ah, walang promo.
Sir, si Mini 2 SE.
May promo.
Wala siyang less.
26,499 na lang.
Ayun, 26,9.
Itong combo na sir, isusulat na ni sir yung ano, yung price niya para mabigay natin sa ano, sa subscribers natin yung presyo nitong DJI Mini 2 SE Fly More Combo. Ito na kuya, yung ano, yung DJI Mini 2 SE niya. Nasa 26 na sir.
26,499.
26,499 yung presyo niya.
Price.
Naka-sale, naka-promo no.
Yes sir. Naka-promo. Yun na po yung promo price po niya sir.
Hanggang December lang no.
December 31.
Sana hindi makuha agad no.
Yes, dalawa pa naman po yung ano namin.
Ay, dalawa. Baka mamaya niyan makuha agad. <laughs>
Actually, marami naghahanap nga po nito. Mini 2S.
Oh, sa bagay malinaw na rin yung 2.7 na yun eh.
Oo. Pwede na. Pwede na.
Oo, pwede na. Saka hindi naman magagamit yung ano, 4K doon na yung Mini 2.
Oo. Pero mas mabenta dati yung Mini 2 sir. Maya't maya may bumibili, may naghahanap.
Oo. Ayan. Ayan mga kanoypi, nakapag-canvas na tayo dito. Ayos na. Nasa 26,499 yung Fly More combo nila eh. Okay. Sana, sana. Ayun mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Pagpasensya nyo na ako kung ngayon lang ulit na nakapag-shoutout sa inyong lahat, no. Nandito na mga kanoypi yung ano, yung mga pangalan nyo. Naisulat na ni Mrs. So, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Perilyn Cabaes. Shoutout. At syempre, shoutout kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin mga kanoypi kay Uncle Stevie Doc, Felipe Santiago. Ayan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Aldo Sibayan ng Canada. Shoutout Kuya. At special shoutout kay Jonathan Fernandez. Ito na kanoypi, na shoutout na kita. Ayan, sana huwag ka nang magalit. At shoutout na rin mga kanoypi kay Amanda Pax. Shoutout na rin mga kanoypi kay Albi Panado.
Shoutout na rin tayo kay Bilya Quito. Shoutout na rin tayo kay Gisjan TV Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Alds. Shoutout na rin kay Karen Derry. Shoutout na rin mga kanoypi kay Oswald TV. Shoutout kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin mga kanoypi kay Eloisa Bilila. Shoutout kay Edgar Flores ng Germany. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout na rin kay Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout kuya. Shoutout na rin tayo kay Raul Patio. Shoutout na rin kay Paul Kirimit. Shoutout na rin kay Catris Vlog ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin tayo kay Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin tayo kay Dennis Montemayor. Shoutout na rin mga kanoypi kay Rodolfo Borge Albiado. At syempre, shoutout na rin tayo kay Marivic Villacruz. Shoutout na rin mga kanoypi kay Eller Dalosong. Shoutout na rin kay Edwin Rivera. So, ayan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon mga kanoypi. Kung gusto nyong magpa-shoutout, just comment below mga kanoypi. At abangan nyo na lang na ma-replyan ko yung comment, ma-replyan ni Mrs. At sunod nun, masya-shoutout na yung mga pangalan nyo. So, maraming maraming salamat mga kanoypi sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat. Sana tuloy-tuloy pa rin yan yung pagsuporta nyo sa aking mga ginagawang video dito sa Pilipinas. At share nyo na rin sa inyong mga pamilya na mag-subscribe, manood, diba? Para dumami pang mga kanoypi. So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video. Kita-kits tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.